Usap-usapan nga ngayon ang isang mahusay na basketball player na nakabihag sa puso ng anak ng former president na si Duterte. Hindi nga natin na makakaila na napaganda nito ni Kitty Duterte, kaya naman maraming bilib na bilib dito sa basketball player na ito. Atin ngang pag-uusapan ang kwento ng buhay nitong si Evan Nelle. Bago ang lahat, salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta sa ating channel, sa mga nagla-like, subscribe sa ating mga video. Si Evan Nelle nga ay pinanganak noong July thirty-one, two thousand sa San Juan, Metro Manila. Sa edad na anim na taon ay dito nag-umpisa makailigan ni Evan ang pagbabasketball sa La Salle Green Hills. Malaki ang naging impluwensya ng kanyang ama upang magustuhan ang pagbabasketball. Ang ama nga nito na si Eric Nelle ay isang player sa P B A sa kupunan ng San Miguel Beermen, habang ang nanay naman nito na si Marivic Nelle ay former volleyball player sa Santo Tomas University sa U A A P. Dahil nga sa gabay ng tatay nito ni Evan ay natutukan nito ang pagbabasketball at pinagtuunan nito ng oras ang pag-ensayo. Sa murang ang edad ay lumaban na ng mga tournament sa mga school, una nga nitong nalaro ang kompetisyon ay sa National Collegiate Athletic Association. Matagal nga nawala itong si Evan Nelle sa social media platform sa kadahilanang tumira ito sa ibang bansa. Taong twenty sixteen nga ay muling bumalik itong si Evan Nelle sa Pinas upang dito na mag-aral at naging player nga ito ng San Beda Red Lions. Sa edad nga na sixteen years old ay malaking potential na ang nakikita dito ng coach ng San Beda dahil sa angkin nitong galing at determinasyon sa larangan ng baseball. First year pa nga lang ng paglalaro nito sa team ng Red Lion ay isa na nga itong si Evan ang naging rising star. Nagawa nga makamit ng San Beda ang championship sa N C double A sa pangunguna nito ni Evan at naging M V P of the year pa nga ito. Nag-a-average nga ito ng twenty-five point per game at eleven assist per game. Nagtuloy-tuloy nga ang magandang performance nito ni Evan sa kupunan ng Red Lions ng tatlong taon. Tatlong beses nga nito napa-champion ang kanyang team sa N C double A kaya naman malaki ang naging kontribusyon nito sa school ng San Beda. Dahil nga sa husay nito ay marami din ang kababaihan na nagkakagusto dito dahil hindi lang sa magaling ay talaga namang gwapings din ang postura nito ni Evan. After nga nito tumagal ng three years sa school ng San Beda ay naisipan na nito ang lumipat sa school ng De La Salle University. Dito nga ay mas lalong pumutok ang pangalan nito ni Evan. Hindi nga gaya ng San Beda ay maganda ang pakikisama ng coach ng De La Salle dito kay Evan, kaya nga umalis ito sa San Beda sa kadahilanang sa tatlong taon nitong napanalo ang team ng Red Lion ay nang matalo ito sa kanilang pang-apat na kampyonato ay si Evan ang pinuntirya ng kanilang head coach na si Yuri Escueta. Ngayon nga ay isa si Evan Nelle sa namamayagpag sa De La Salle University sa kanilang mga nagiging laro. Hindi na natin makakaila na talaga namang mahusay ito lumaro. Na ay Pera na nga ito kay L A Tenorio sa kanyang maliliksing galaw at sa kanyang magagandang court tactics at vision. Last year nga ay isa din itong si Evan Nelle ang naging susi sa pagiging champion nila sa U A A P kontra sa U P. Hindi nga naging final M V P ito si Evan pero sobrang ganda nga ang naging performance nito dito. Makikita talaga natin na buong puso kung maglaro ito upang manalo. Nag-average nga ito ng eighteen points, seven assists at four steal noong finals, lalong-lalo na ang kanyang crucial play para makamit nila ang kampyonato.
Ngayon nga ay tinatawag itong pinakamatapang na tao sa bansa dahil nga sa girlfriend nga nito ang anak ng ating dating presidente na si Kitty Duterte. Alam naman natin gaano katapang at kabrutal si Rodrigo Duterte, kaya naman hindi na maiiwasan na masabihan itong si Evan Nelle na pinakamatapang na tao sa bansa. Low-key relationship nga lang noon sila Evan Nelle at Kitty Duterte. Noong finals nga lang ng U A A P na confirm ang relationship status ng dalawa dahil nga sa laging nakasuporta itong si Kitty sa tuwing may laro ang team nito nila Evan Nelle. Sa edad nga nito ni Evan Nelle na twenty years old ay meron na itong three million net worth na nakuha niya lang sa paglalaro ng basketball. Isa na nga ito si Evan Nelle sa aspiring rookies na may chance pa ng makakuha ng malalaking offer sa iba't ibang team sa ating bansa. Isa na nga ito sa pinakaswerte na basketball player bukod sa milyonaryo na agad ito ay nakuha pa niya ang hinahangaan ng mga Pilipino ngayon na si Kitty Duterte. Sana nga ay magtuloy-tuloy na ang magandang career nito sa basketball. Sa tingin niyo mga idol, isa na ba ito si Evan Nelle ang mamamayagpag sa basketball sa Pilipinas o maghahanap din ito ng opportunity sa ibang bansa gaya ng mga magagaling nating player? Sana nga ay magtagumpay ito sa kanyang pangarap at lalo pang mag-improve ang kanyang skill upang makapagpakita ng magagandang laro na ating mapapanood. Sa mga bago nga nating mga viewers ay please like and share ating video. Thank you for watching.